Welcome to Tondo, Maynila. Dito sa kalye ng Ilaya at Lakandula, matatagpuan ang isang kainan na 5 dekada nang nagpapabusog sa mga Manileño. Corny man, pero legit na legit yung katagang mura pero masarap.
Hindi pa ako tao, ano na yan, yan na yan, yung mga ninuno pa nila ang may-ari niyan. Ang kagandahan lang kasi, yung abot kaya yung presyo ng mga tao, kaya marami talagang kumakain sa kanila.
O teka, huwag muna arya ng arya. Take note po na 5 p.m. pa ng hapon ang bukas ng kainang ito. Ang magpipinsan na Luella, Luisa, Lizel at Louie ang ilan lang sa abala dito sa kanilang pwesto. At dahil hanggang alas 4 ng umaga pa sila bukas, may shifting schedule din sila sa pagbabantay. Ang kanilang Lolo Ading at Lola Shoning pa raw ang nagsimula ng kainang ito na 24 oras ang operasyon noong araw. At noon pa man, dito na sa tabi ng Tondo Church ang kanilang spot. Sa halagang 5 piso noong araw, matitikman na ang best seller nilang lugaw. Pero ngayong nagtaas na ang mga bilihin, mabibili na sa halagang 20 pesos ang kanilang plain lugaw. Abot kaya pa rin para sa ating mga kapatid dahil ang serving ng kanilang kada order talagang sulit. Purong malagkit daw ang kanilang ginagamit. Pwede pang mag-add on ng iba't ibang sahog gaya ng lechon kawali at lamang loob.
Ito kasi sa iba malansa eh.
Malasa sa kasi.
Malasa sa kanila. Yung sabaw nila yata para sa mami. Masarap.
Upgraded na rin ang kanilang menu. May pares, champurado, silog meals at may pasta na rin. Para malaman kung bakit nga ba binabalik-balikan ng mga kapatid natin ang Soy Ore Lugawan, ako na mismo ang tumikim.
Sige, yung pares muna. Ang sarap. Ang sarap. Sobrang daming garlic nung kanin. Tapos yung pares, yung asado mismo, tamang-tama yung timpla nung tamis niya at yung alat. Hindi siya sobrang tamis, kaya hindi siya nakakaumay. Ito namang sotanghon. Yung gulay, punong-puno. Yung sotanghon, punong-puno. Bukod sa sabaw. Tapos pwede ka pang mag-add ng egg. Pag ito pa lang kinain mo, busog ka na agad eh, kasi mabigat sa tiyan tong sotanghon. Masarap siya. Pero kung ako, dadagdagan ko pa siya ng konting alat.
Malasa siya kasi merong tinapa, merong chicharon. Madami siyang sahog actually. Yung iba kasi 'di ba kapag mura, hindi na ganun kadami yung sahog niya kaya yung lasa hindi ganun lumalabas. Pero ito madaming sahog. Masarap siya, masarap siya. Tikman na natin. Masarap. Hindi ko in-expect yung carbonara ah. Parang ito yung pinaka hindi ko in-expect na masarap, pero ang sarap. Di na lang siya ganun kainit. Kasi feeling ko kanina paluto yung pasta. Pero masarap. Ito, ang sarap. Ang sarap. Legit, ang sarap. Di tinipid, oh. Pati yung suka, ang sarap. Bagay na bagay. Ano mo? Punong-puno, ang laki, oh. Usually, yung mga lugaw, masyado siyang masabaw. Tapos yung bigas, yung parang durog na, di ba? Yung hindi mo nakikita. Ito kasi, malagkit siya. Masarap pa to kapag may kalamansi, patis, sili. Sarap. Last but not the least, yung kanilang champurado. Masarap niya, hindi siya matamis.
Matapos matikman lahat ng kanilang putahe, na-realize ko na masarap talaga mga ito at hindi basta-basta lang. No wonder, talagang sinasadya pa sila ng mga customer mula sa ibang lugar. Pero para kay Luella, na tumatayong punong abala ng kanilang pamilya, hindi lang daw ang kanilang pagkain ang dahilan kung bakit sila binabalik-balikan.
Simula po nung namatay yung kapatid ko, na-realize po namin yung pagsiserve po talaga namin sa tao. Bukod po sa tinda namin yung quality po ng tinda namin, yung pakikitungo po namin sa customer. Nung nawala po siya, tsaka po namin nalaman na gano'n po yung impact niya sa customer namin. Hinahanap po talaga kasi siya.
November last year, nang pumanaw ang kapatid ni Luella na si Ashley dahil sa sakit. Si Ashley daw ang kanilang pinakamasugid na server at mismong customers daw nila ang nagbabahagi ng kanilang nabuong relasyon sa kanya sa tuwing kumakain dito. Kaya naman sinisiguro ni Luella na bukod sa kanilang mga inihahain, mas pagbubutihin din nila ang kanilang serbisyo.
Punta po kayo dito sa amin. Everyday po kami open, Monday to Sunday po. Tapat po kami ng Holy Child Catholic School po. Punta po kayo.
Nakakabusog na gabi mga kapatid. Kita-kits sa susunod nating food trip. Mobile Journal Kyla Macantan po.